Mm. Mm. Mm.
Ito po yung palina kung tawagin guys. Pag nabinat, kung ano yung kinakain niya. Kumain kasi siya ng ano, tulingan. Yan. So ngayon mayroon po siyang isang kapiranggot na tulingan yan. Tapos may kamangyan. Yan. Ito yung sumpa o ito yung ginagawa sa mga ano, Bisaya. Sa mga mangyan, sa mga nitibo yan. Mga, ito yung may mga kaugalian, mga mga nakakatanda sa atin guys. Pag nabinat kung ano yung kinakain, maglagay ka lang ng konti sa ano, apoy, tapos kamangyan. Yan. Yan. Usukan mo yung mukha mo. Yan. Amuyin mo yung tulingan sa yung kamangyan. Ano mga, medyo ano ang mga alam, yung hakbangan, mga upuan mo unti. Ito. Baliktad ata. Ito, ito. Natin. Ano mo lang, yung upuan mo lang siya para ma... Aray. Hirap pag may karamdaman guys. Unti, unti. Upuan mo lang siya para para maalis na yung ano. Mawala na yan. Yung may usok ka. Upuan mo lang yung may usok. Ihaya mo lang. Yung umuusok po siya guys. Umuusok yan. Makakit yung usok sa katawan. Mawala na yun ano. Sariwang sariwa naman yung tulingan niya.
Kaya mo lang ipausok yung sunog na yung tulingan, di ba? Sunog na yung kapiranggot na laman ng tulingan at saka yung ano. Okay ka na? Ha? Kumalma na? Kumalma na, love? Yan. Medyo kumalma na daw, guys. Relax mo muna. Kasi, ito na ito, guys.